Tay. Kape. Wa mga nagpayong.
Ay, okay na yun naman.
Ha? Ulan man.
Yun naman.
O dili lang mo laos dito kay layo-layo naman yan apa may lakaw. Nay nay bagyo. Nagdala unta kag payong.
Mm, <laughs> guba.
Kasi ulan ya na ako nay bagyong maapon tapod ko no.
Berbina. Mm.
Berbina. Kaila di mong berbina.
Girsay ang bagyo paingon sa Z.
Giresite na nimo.
Berbina, Wilma, Yasmin og Zoraida.
Ang karong maabot.
Oh, twenty-five na wala na.
Unsa pa gyud? Maura.
Ito Brazil.
Z. Grabe sa. Kumusta man? Online?
Akira gyapon tagang kay activities.
Online class?
Mm.
Hmm. Yan po guys, uh, si Marby po. So ngayon po, Nobyembre, bumalik kami dito. Ganon pa rin ang sponsor natin.
Mm.
Uh, nagpaabot ng allowance ninyo. Yan po guys, sa mga bago pa sa ating channel po, uh, si Marby, yan ang isa sa estudyante namin. Ay patuloy po na mayroong allowance galing sa ating sponsor. Miss Jel sa Davao, shout out, maraming salamat. At nagdagdag din si Sir Ernie Amora. Ha? Para na mo'y magamit-gamit. Asa man to si Papa nimo? Duty to siya?
<laughs>
Uh, asa man to trabaho yung Papa gani?
Ano ano G Y?
Unsa to yung trabaho pod?
Construction. Di ko ano sa inyo apa? Parel.
Ah, unsa to yung trabaho, parel? Ana, nagparel sila, nagriprap. Tay, nay, alawan si Marbe, maura gihapon. Hmm.
Tari po.
Mm-hmm.
Ay ba pakita rin.
Ang papa ni Marbe, oh, padung ni Mojote, kanang nagriprap kuno diya sa kuan ay, dapin sa dagat. Mm. Ah.
Salamat, ma'am.
Mm. <laughs> Ito Marbe, kang Miss Jal, Miss Jal sa Davao, nagbigay siya ng two thousand five hundred. one, two, two thousand five hundred galing ni Miss Jal sa Davao.
Salamat.
At saka nagdagdag si Ernie Amora, one thousand.
Salamat.
May lang na no, kanang kada buwan, no?
Mm,
So, para na sa karong buwan na Nobyembre.
Salamat ni.
Ha?
Sal- salamat kaayo, Ma Miss Jal sa Davao sa iyong binigay sa akin.
Hmm.
Salamat din kay Sir Ernie Amora. Salamat sa pagpatuloy niyo sa pagsuporta sa akin. Salamat. Ingat din kayo. God bless. Lalo na kayo, Sir Rene at kay Bro Tata.
Yan. Pasalamat tayo lagi sa Panginoon na nandyan sila lagi, nagsuporta sa inyo at saka pagbutihan ninyo yung pag-aaral ninyo, ha? Magampo, magampo lang tayo, magamping. Ha?
Sige ha.
Oh.
So, yan po guys, ah, nabigay na po natin kay uh, natin kay Marby ang uh, allowance niya sa ngayong uh, buwan na uh, November. Yan po.
Salamat in taon ninyo.
Ina Miss Jal, salamat.
Miss Jal, salamat in taon.
Sir Ernie Amora.
Oh, Sir Army nga, oh, eh, ito.
<laughs> Army.
<laughs> Army Amora.
<laughs> E Erne.
Mm, Irne. Salamat.
Ina ina Dong Erne.
Oh.
Ina Dong Erne.
Dong Irne, salamat in taon ha. Im- Imong pagbigay ng pera di, dito sa amin.
At ni Inday Jal.
Oh, Hinday ito.
<laughs> Miss Jal.
Ah, Miss Jal. Oh, Hinday Miss Miss Jal.
Hmm. Hmm.
Salamat in taon.
Hmm.
Riprak pa ko nga to kay na muhumot mis uwan na na mis basa.
Main lang. Uh, sige. Bay, tara bay.
Uh, salamat kayo.
Sige, mabaking lang ito.
Eh.
Hmm, yan pa may biyahe.
Ari ari ko dire.
Uh, sige. Yan po, yan, yan po guys, uh, hindi na kami tumuloy doon sa bahay ni Marby. Dito lang kami sa baba. Kasi ano po, na, mayroon na namang ulan na paparating. Sobrang dulas yung daan doon. Walang karga yung multika. Baka maano tayo, ma, malubong, ma, mas, ma-slide, ma-stuck. Oo. So, dito lang, hanggang dito lang kami. Backing lang kami dito. No, yung bahay nila nandoon sa itaas. So hanggang dito lang po kami. Hanggang dito lang po kami. Yan, oh, umuwi na si Marby. Yung tatay niya pupunta pa yon sa trabaho, nag ano, nag-riprap. May paparating na bagyo daw. Sana mahina lang. So balik na kami doon. Yan po, bye-bye muna sa ngayon. Ah, tika muna, ah, dyan lang muna kayo. Ah, daanan namin si Noela. So dito kami ngayon sa Somoza. Mayroon din tayong ibigay kay Noela. Yan. Alright. Si Noela. Ano diya? Ito na ito.
May nguntag ya.
Uh, maulan, uh, na si Noela. So yan po guys, ay dumaan kami dito ngayon. Eh, mayroon po, mayroon po tayong ibigay kay Noela galing sa, ganun pa rin sa sponsor natin para sa allowance po niya. So ngayon po ay maulan-ulan dahil uh, signal number one dito sa amin ngayon. Signal number one sa Bagyong Verbena. Katapos lang ng Bagyong Tino. So mayroon namang bagyo. So si Noela pinatawag pa rin namin dahil hindi na kami makaakyat doon sa lugar nila kasi madulas po, maputik. So mag-hi ka Noela again, no?
<laughs> Hello po sa lahat ng sumubaybay sa Mula sa pagsimula <laughs> hangtod ngayon.
Oo. Mm. Oo. So, ano, ano po yung ginagawa ninyo ngayon?
Hanggang ngayon. Ah, nasa bahay lang ya.
Ano?
Kanang trabaho lang sa pangbalay.
Yeah, module. Aka ng online class.
Online na. Oh.
Oo. Kumusta naman ang online class ninyo?
Okay naman pud kay mura mo siyang nagklase na sa face to face kay magtago lang pud.
Oo. So, yan po, ah, na, napaka-bless natin dahil uh, patuloy pa rin si Ernie Amora at saka si Miss Jal ng Davao.
Opo. Mm.
So, ibigay ko sa inyo ha.
Opo.
Mm, may lang magagamit. Kumusta man nung inyong inyong mawagpapa na nag nagkuan?
Ah, okay lang gyapon.
Unsa ilang trabaho karon?
Si Papa no kay ina siya diri sa ano, panday siya diha.
Nagpanday.
Mm.
Mm.
Akong mama ina sa balay.
Nasa inyo ha?
Mm.
Oo. Diha ra ka nag-online sa ubos.
Mm, kay nakikulit ko sa iyaan niya kay naman sila wifi.
Ah, nakakunik kag wifi.
Mm. Nya ubay lang bugo sila.
Amay noon.
Kada buwan. Oh, naghangyo in taon ko sila.
Oo. Ito sa buwan to ng Nobyembre ha.
Mm.
Salamat tayo hanggang ngayon.
Oo po.
May nagpapadala pa rin. Ha? Sila ganun pa rin si Ernie Amora at saka si Miss Jal.
Og si Miss Jal.
Oh. Ito po kay ano to? Kay Miss Jal. Miss Jal. Hawakan mo two thousand, two thousand five hundred, two thousand five hundred galing ni Miss Jal at saka two thousand galing ni Sir Ernie Amora. Sir Ernie Amora two thousand, two thousand five hundred kay Miss Jal. So four thousand five hundred lahat.
Mm.
Yan po ang allowance ninyo ngayon sa ano po. Makabili na rin ng bigas, no?
Opo.
<laughs> Oo.
Pangbigas at ulam. Thank
So, salamat tayo kahit uh, uh, maraming trahedya ngayon. May sponsor rin tayo, nasali ang pamilya sa trahedya, pero ganoon pa rin, nagpasalamat tayo, nagpapadala pa rin uh, para sa allowance ninyo.
Mm. Mm.
So, uh, mayroon ka bang gustong sabihin sa ating
Ah, una sa lahat, Miss Jal, Sir Ernie Amora, at sa lahat ng mga followers at sumusuporta kay Rene O C, maraming salamat po sa inyong palaging pagtulong sa akin at sa iba pang inyong tutulungan. Maraming salamat po. Ah, kahit sa mga trahedya at mga calamities sa ating dinadanas ngayon, patuloy pa rin kayong tumutulong.
uh,
Maraming salamat talaga po.
uh, sige ha, ka ng uh, pagbutihan mo yung pag-aaral ninyo.
Hanggat may tumutulong.
Patuloy lang, no?
Opo.
Tuloy ang laban.
<laughs>
Uh, sa mga uh, sa mga bago pa sa ating channel, ito po yung labandira noon na naabutan namin. Unang vlog namin, labandira ito.
Opo.
At saka huminto na sana sa pag-aaral, no?
Oo, tungkol sa sobrang hirap noon namin, walang ma, wala, walang ma, pamasahe sa mm, Uh, naka-decide sana ako na ihinto na sa pag-aaral kasi sobrang hirap noon, walang pamasahe.
Hmm. Huminto ka na sana, no?
Pero eleven pa ako.
Anong year ka noon? Grade grade eleven, no? So ngayon uh, first first year college na.
Ngayon, malapit na mag second year. Mm. Sa December eleven is matapos na yung kanang first year.
So, salamat, salamat kita no nga.
Thank you so much, Miss Jal, at sa ibang followers ko, sir.
<laughs> Naka-survive kita hantod ron ba sa sa tabang po sa atong mga viewers, no?
Mm, bless bigay kuya kay. Mm.
So, sa sponsor nato, no? Ah, sige ha.
Thank you kayo.
<laughs> Sige, pasalamat ta pirmi sa Ginoo unang-una og uh, ampo pud ta kay sunod-sunod ang trahedya karon, ang mga kalamidad na ron sunod-sunod, so mag kinahanglan og hugot nga pag-ampo.
Um, oh, Jud. Mm, napod si Berbina.
Naa na po'y bagyo, bagyo.
Ang pagit permi sa Ginoo ya, magina among sige buhat dito sa ubos ay sige ampo jud.
Mm. Kay kuan kanang karong kanong bag kaning bagyo wa pa ta kay balo unsa ni gikusgon, so magampo lang ta kay sunod-sunod na ang kalamidad nga.
Mm. Mm. Mo jud.
O sige ha, kay moadto na pud mi, ikaw na pud balik na pud dito kay ulan.
Sige, <laughs> uwan na gyud.
Ha?
Thank you ya.
Ha sige.
Sige, thank you.
<laughs> Bye-bye na.
Amping mo ya.
Uh, eh, ikaw mo sa dagamping ha.
Mm.
Uh, sige.
Yeah, thank you.
<laughs> Bye-bye na.
<laughs>
<laughs> At kay Jisa, mayroon din kaming ibinigay kay Jisa dahil may kalayuan po yung paaralan niya. Nandoon siya ngayon sa boarding house niya, may kalayuan. Ipinadala ko lang through GCash. Galing pa rin ni Miss Jal at Miss R. Ernie Amora.
Miss Jal, natanggap ko na po ang pera na pinapadala niyo po na two thousand five hundred at kay Sir Ernie Amoran two thousand. Maraming salamat po at kay Kuya Rini po. Thank you. Bye-bye.